Uy! Ano ba yun? Ba't di ka namamansin? Kung yung katawan ko kanina, hindi na ipinta. Yung mukha mo. Anyari? Parang hindi ma-drawing. At saka, asan na yung best friend yung bigla na naging parte ng LGBTQ, LMNOPQ, whatever, kung ano mang letra pa yan, na alay.
Alay kung alay yun. Halos si alay yung buong pagkatao niya sa Dinong yun. Hinding rin din na ako. Bilog na bilog na yung ulo dun sa hinayupak na yun. Bahala ka dyan.
Huh? Ay, hindi pwede to. Akin lang si Carding. Akin lang si Carding. Ah,
Betty, bakit?
perfect timing.
Betty.
Huwag mo sabihin sa akin na hindi mo namimiss to. <laughs> Carding, hindi ba ako namimiss?
Betty.
Bakit?
Hindi naman.
Bakit? Huwag mo sabihin sa akin na hindi si Dino ang bakla. Baka ikaw. Ikaw ba? Bakla ka yata eh.
Sigurado ka. Ako. Ako bakla.
Hmm? Ikaw. Oo, ikaw. Sige. Kung hindi ka bakla, patunayan mo nga.
Oo, Betty, Betty, huwag ka maghubad dito. Dino. Dino. Dino ka dyan.
Bango.
Kuya Dino, are you okay?
Hmm?
Oo nga, parang gutom na gutom kayo eh.
Napagod po ba kayo sa basketball? Ang lupit niyo pala, Kuya Dino. Idol!
<laughs> Kayo talaga, binobola niyo ako eh. O, sige na, damihan na kain. Tapos ha, maghugas ng katawan bago matulog.
Papa. Kuya Carding. Kuya Carding. Kuya Carding. Kuya Carding, kain na po.
Tito Carding, naligo ka? Saan ka naligo?
At sa amin. <laughs> Ganun talaga yung mga magjojowa. Tsaka yung mga soon to be mag-asawa. <laughs>
Betty, walang ganun ah. Isa pa, hindi na tayo magkakabalikan pa. Sige na, umuwi ka na nga sa inyo. Nilalason mo yung utak ng mga bata eh. Sige na.
O, narinig mo si Carding?